Ang sing haba pa. Ah, mahaba na konti ate na barrel. Ah, may papaling yung barrel na rin eh.
Bato.
Nakatinga lang nakatagilid eh. Ito ang pinalit namin, ayan, 24 inches na barrel. Ayan.
Black barrel.
Quality. Ayan. Tingnan natin kung tatama. Pinalagyan na lang namin ng pellet chamber. Hulmado.
Barrel.
Pero pinalit namin barrel, 24 inches, 16 mm. Boss, upuan mo na. Birahin mo.
Testing.
Astro. <laughs> Hindi naman niya alam yun. Boss, ano bibirahin mo? Kanan, kaliwa?
Dito sa kanan.
O, kanan. Pag tumama sa kaliwa, reject. Oh, boss. Sige, birahin mo. Wow! Ayos. Boss, ano masasabi mo sa barrel na pinalit natin?
Ang ganda.
Satisfied?
Quality talaga.
Wow! Ay, isa na lang. Ay, yung pula tinamaan ko eh. Yan palaki na yan. Basta na.
Ito kuya, pag ano to, halimbawa pag siyempre uuwi ko siya na ano, pwede bang tanggalin to? O.
Ganito boss, pwede mo ayan lang. Kasi pag nakasiro ng tuldok dito, tatamaan yun. Pag kaya rin birahin mo.
May bala na ata pare.
Wala! Hindi ako naglalagay ng bala. Kung sino puputok siya maglagay.
Lupot yun eh.
Sa Paul.
Gulat yung babae. May hina-hina na ng tunog eh. Lakas pa yung tunog ng bakal eh.
Ulo ah. Oo. Bira. Tanda ano.
Okay na siguro yan.
Boss, tatlong guhit sa ilalim ah. Birahin mo yung ano. Teka muna. Malayo yan. Oh, teka lang. Okay, bira.
Ang laki ng lagayan.
Kumakanan, boss, yan. Ang gawin mo dyan, mahirap tutorial sa baril na yan.
Tatlong buhos pababa.
Oo nga, ibalik mo pa. Tinawa na ba?